Ayun, good morning mga boss. Meron tayong content. Toyota Vios Generation 4 2019 model. Ang issue nito mga boss, vibration at lagutok. So magaspang ang kanyang takbo. Delay. So yun, gagawin natin yung best natin para mapatino tong sasakyan natin. Ayan si boss, siya yung driver. So yun boss, anong concern mo dito sa sasakyan mo? Malakas sa gas. Tapos magaspang, manakbo. Okay, sige. Gagawin natin yung kakayanan natin kung mapapatino natin tong Toyota Vios. So yun, balikan ko kayo mga boss. So yun mga boss, no? Confirm yung diagnose natin. Kaya siya magaspang at lagutok.
Ay, ano meron doon?
Ayan, kitang-kita nyo. Wasak ang kanyang support na umaakap sa transmission o tinatawag nilang upper support.
Ito, oh. Yung goma.
So ayun, tama yung diagnose natin, no? Dito sa sasakyan na to, marami tayong gagawin hanggang mamaya. So yung balikan ko kayo mga boss.
Sira pala yung
Mga boss, no? Ito ang problema. Kaya magaspang ang takbo, lagutok, vibration. So yan, halos kumalas na, oh. Di na, wala kang babaklasin yung isa.
Alin isa?
Punta na natin si Bong. Kasi kukuha na ako nito sa kasa eh. Ha?
Ah, sige.
O yun. So si Boss Papay, oh. Ano masabi mo, Boss Papay? So yun.
Ayun, nakita na yung ano,
Toyota Vios 2019 model, Generation 4. So yun, ginagawa natin ang kanyang issue. At sabi ko naman kay boss na siya yung driver, mapapasaya ko siya mamaya sa pagdadrive niya. Yun, balikan ko kaya. Ano mga boss, nakapagpalit na tayo ng upper support. At nagbaklas na rin tayo ng CVT filter. Magpapalit na tayo ng CVT fluid. Nilinis na rin natin tong kanyang oil pan o crankcase tawagin. Ayan, naglinis na tayo ng mga pyesa. So isasalpak na lang natin mga boss. Magsasalit tayo ng CVT fluid. So yun. Mga boss, no? Tapos na rin ang trabaho natin. At smooth na ulit manakbo yung kanyang auto. So yun si boss. Ano masasabi mo, boss?
Sige, okay na.
<laughs> Okay na. Yun. Yung kanyang auto, ayan, okay na. Ayan mga boss.